And finally, dumating na nga ngayong araw ang malahiganting T V na in-order natin sa Hari Appliance. Pero hindi ito basta-bastang T V lang na tulad ng nakasanayan natin. Dahil eto nga yung Hari T V sixty-five inches powered by WebOS, na ang ibig sabihin ay hindi siya Android or hindi siya Google T V. Dahil latest at mas pina-advance ang mga features nito. At talagang mas pinabongga nga ito ni Hari Appliance. Dahil naka-Q L E D na nga ito at naka four K H D R, na ang ibig sabihin ay mas pinaganda at mas pinalinaw. Na aakalain mo ngang totoo ang iyong mga pinapanood. At bukod pa nga dito ay marami kang apps na pwedeng magamit at ma-download, tulad ng Spotify, ng TikTok at marami pang iba. At kung naboboard ka naman at mahilig ka sa mga games, talagang ma-e-enjoy mo to dahil napakarami ngang games na pwede mong malaro at ma-download. At talagang dito talaga ako napamangha sa kanilang magic remote. Dahil kung katulad nga kita na tamad sa pagpipindot, ang kanilang ang magic remote ay merong voice control.
Open YouTube.
Going to YouTube app.
Coco Melon.
At dahil magic remote nga ito, pwede mo pa ding magamit kahit may nakaharang pa. Hindi mo na kailangan itutok pa ito sa T V. At kahit ten meters ang layo mo sa T V ay magagamit mo pa din ito. At dahil upgraded na nga ito, powered by ThinQ A I na nga ito, na pwede nyong ma-access or mautusan ang inyong mga home appliances. Kaya kung nag-aantay ka ng sign para bumili ng T V, eto na yung tamang sign para sa'yo. Dahil dito kay Hari Appliance ay sure ka na maganda at matibay. Kaya sa lahat ng mag-share at magla-like ng video ito at magpa-follow sa page ng Hari Appliance, mamimili ako ng maswerteng mabibigyan ng Hari Multifunction Rice Cooker at Hari sixteen inches Miss Pan. At kasabay nga ng araw na to ay ang pagdating ng mga espesyal kong bisita. At pagdating nga sa mga gawaing bahay, si Diday nga ay naaasahan ko na. At hindi ko na nga siya kailangan pang utusan. Nakakatuwa lang talaga na sa murang edad nga ni Diday, marami na siyang alam sa mga gawaing bahay. Anyways, may idea na ba kayo kung sino yung mga bisita ko? Ang totoo nga niyan ay biglaan lang yung pagpunta nila dito. Dapat kasi next week pa talaga yung punta nila. Kaya lang marami nga akong gagawin by next week. At sumabay pa nga na magbe-birthday nga din yung anak niya. Kaya hindi magtutugma yung schedule naming dalawa. Kaya sobrang saya ko din ngayong araw nga ay nabigyan kami ng pagkakataon para magkita. Bibigyan ko lang kayo ng konting kwento about dito sa sinasabi kong espesyal na bisita para sa akin. Nung first time ko nga siyang ma-meet, napakagaan na agad ng loob ko sa kanya. May ganun din po ba kayong pakiramdam na first time nyo palang mamimit ay magaan na agad yung loob nyo sa kanya? At minsan naman ay first time nyo lang mamit pero mabigat na agad yung loob nyo dun sa tao. Eto kasing taong binabanggit ko. Ay talagang nabaitan ako sa unang beses pa lang namin pagkikita. Napakaamo kasi ng mukha niya, tapos napakabait, tapos ang galang pa. Tapos parehas din siya ni Diday, lagi nga din siyang naka-smile. At talagang pinahanga niya ako pagdating sa pagmamahal at pag-aalaga niya sa anak niya. Dahil nakikita ko na wala siyang hindi kayang gawin para sa anak niya. Lahat na yata na pwedeng pagkakitaan ay pinasok na niya. Kaya sobra-sobra akong saludo sa taong to. At kaya isa rin siya sa mga taong napili kong tulungan. At alam ko na kung ano man yung mga natatanggap niya ay deserve na deserve nila ito, lalo na ng anak niya. So ayun na nga, abangan nyo na lang po sa next video kung sino nga po itong binabanggit ko. At sana ay mai-comment nyo na din po kung saan pong lugar umabot ang video ito. Dahil mamimili at magbibigay pa rin ako ng blessing sa lahat ng makakatapos ng video ito, magla-like at mag-share. At syempre ay magpa-follow sa Bacha T V. Kaya kita-kits po sa comment section. Yun lang po at God bless!